Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga kakaibang pangyayaring nakuhanan ng CCTV camera. Pero bago natin simulan ang lahat ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Ang babae na makikita mo ay alam mo bang isang katulong kung saan kapag wala ang kanyang among lalaki, ito ay sitting pretty sa bahay. Nagtatanggal ito ng damit kapag maglilinis. At kapag alam niya ng pabalik na ang kanyang amo, ito ay magsusuot muli ng damit. Ginagawa niya ang ganito araw-araw at yun nga, dumating sa point na kailangan i-check ng lalaki ang CCTV at nagulat siya sa kanyang mga nakita. Ikaw kapatid, tatanungin kita kung ganito ang ginawa ng katulong mo sa bahay mo, ano ang gagawin mo? Comment mo naman sa ibaba.
Sa video na ito kapatid, makikita ang isang lalaki na may bitbit na pagkain. At kung tatanungin mo ako kung ano yun, ito ay ice cream. Sa paglalakad niya, alam mo bang hirap na hirap siyang buksan ito dahil nga sa madulas at matigas ang balot. Pero pilit niya pa rin itong binubuksan hanggang sa makalipas lamang ang ilang sandali, napahinto siya at nabuksan niya na ito. Ang mahirap lang dyan, matapos niyang mabuksan ay nahulog naman ito sa lapag o sa lupa. Pero sabi nga nila, wala pang 5 seconds kaya pinulot niya itong muli. Pero bago niya ito ginawa ay tumingin-tingin muna siya sa paligid dahil baka may nakatingin sa kanya kasi nakakahiya yon. Pero wala naman, kaya pinulot niya itong muli. At nang makakagat na siya, nagulat siya na may CCTV pala sa harapan niya at doon ito ay pasimple niyang itinapon. Pero wala, nakain niya na, nakakahiya talaga. Number 2. Makikita sa video na ito na nagliligpit na ng pinag-inuman ang isang waiter kung saan siya ay abala sa pagsasalansa ng mga baso. Sa una ay okay naman, wala naman naging problema. Pero nang patapos na siya sa kanyang gawain, bigla na lamang siyang nadapa kung saan siya ay tumama sa isang upuan. Sa lakas nga ay tumilapon siya papalabas ng bintana ng kanilang bar at yon, nabasag ang salamin nito. Hay nako kapatid, hindi ko alam kung matatawa ba ako dito o malulungkot. Panoorin muli natin ang video. Number 3. Marami ang mga nagsasabi na katulad daw ito ng lakas ni Saitama. Dahil alam mo bang sa isang sipa niya lang, ang harang ng mga tulay ay nagbagsakan. Makikita sa video na ito na naglalakad lamang sila nang biglang sipain ng isang lalaki ang isang maliit na poste. Dahil dyan, alam mo bang ang nakaharang na maliliit na poste ay nagbagsakan? Kuha ito netong 2020 sa isang hindi kilalang lugar.
Marami ang mga nagsasabi na pinagbayaran daw ito ng lalaki dahil sa ginawa niyang perwisyo sa tulay, nang dahil kasi sa kayabangan niya nasira ang mga ito. Number 4. Sa video namang ito makikita ang isang lalaking nagmamadali dahil nanakawin niya ang isang sasakyan. Tama ka kapatid, balak niyang nakawin ang kulay pulang sasakyan na ito. Nang siya ay makapasok sa loob ng sasakyan, to the rescue ang mga taong nagtatrabaho doon at hinarangan nila ang mga daanan upang hindi ito makaalis. Ginamit nila ang sasakyan na forklift o yung ginagamit sa pagbuhat. Sa pangyayaring iyon, muling naibalik sa may-ari ang sasakyan. Salamat sa mga taong naroroon nung oras na yon dahil kung hindi dahil sa kanila ay malamang sa malamang mananakaw ang sasakyan na ito. Number 5. Ang dalawang babaeng makikita mo ay lasing nang pumunta ng mall. May mga komento sa video na ito na galing pa daw sa isang party ang dalawa at dumiretso lamang sa mall upang magpalamig. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, dito na rin pala sila makakatulog. Dahil alam mo ba, nang paakyat na sila ng escalator ay bigla na lamang silang natumba at nagpaikot-ikot dito. Noong una ay hindi ito pinapansin ng mga tao hanggang sa may lumapit na ditong isang gwardya at tinanong kung okay lang ba sila dahil sa hindi na nga sila makatayo. Ang aral dito kapatid ay mag-iwan ng pang-uwi kung sakaling magiinom sa labas at huwag na rin magmamaneho kapag nakainom, mahirap na. Number 6. Sa video namang ito sadyang matatawa ka dahil alam mo bang may isang lalaki na balak magnakaw ng isang malaking gate. Tama ka kapatid ng pagkakarinig, gate ang kanyang nanakawin. Hay nako, sa dinami-dami ba naman ang pwedeng nakawin, bakit gate pa? Habang binabaklas niya ang mga tornilyo nito at inaangat, alam mo bang bigla itong bumagsak sa katawan niya? Makikita na hirap na hirap siyang tumayo nang mabagsakan ito. Patunay lang na ang gate na kanyang nanakawin ay hindi biro dahil may kabigatan ito. Nasa huli talaga ang pagsisisi. Number 7. Sa video na ito makikita ang isang pulis na naglalakad. Nangyari ang insidenteng ito sa isang police station sa Amerika, kung saan habang siya ay naglalakad, bigla siyang nakasalubong ng isang malaking daga. Sa sobrang gulat niya, alam mo bang napatalon-talon pa siya. Marami ang mga taong napatawa sa insidenteng ito dahil alam mo bang ang lalaking ito ay ang isa sa pinakamatinik at matapang nilang pulis. Pero nang dahil lamang sa isang daga, siya ay napasuko. Sino ba naman kasi ang taong hindi matatakot matapos takbuhan ito?
Number 8. Makikita sa video na ito ang isang puting sasakyan na pinaparada. Alam mo ba kapatid na ito ay nahulog sa dagat nang dahil sa isang pagkakamali? Noong una ay pinapark ito ni Martin sa gilid ng pangpang dahil nga sa may kukunin siya sa kanilang yate. Dito ay ginilid niya muna ng bahagya pero hindi niya alam na ito ay umaandar pa pala ng paatras. Wala siyang ideya sa pangyayaring ito dahil ang buong akala niya ay naiwan niya ito ng maayos. Makalipas lamang ang isang dali ay unti-unti na itong umandar at yun nga, nahulog ito sa dagat. Isa lang ang aral na matututunan mo dito, patayin mo ang sasakyan ng makina kapag lalabas ka na ng sasakyan. Mahirap na, baka makadisgrasya pa. Number 9. Sa kuwang ito ng CCTV ay aakalain mong may isang zombie ang nakapasok sa isang grocery store. Lunes ng umaga nang may biglang pumasok sa isang store at ito ay pasuray-suray. Noong una, hindi nila ito pinapansin dahil nga sa bibili ito, pero di kalaunan ay natakot na sila dahil ito pala ay isang lasing. Sinubukan niya pang kumuha ng isang boteng alak sa rep pero hirap na hirap na ito at hindi na makalakad pa ng maayos. Marami ang mga taong natawa sa insidenteng ito dahil ang inaakala nilang zombie ay lasing lang pala. Naku kuya, mahirap yang ganyan. Tulog mo na lang. Number 10. Ang babaeng makikita mo ay nagnakaw sa isang grocery store nang walang dalang bag o kahit na anong paglalagyan. Nilagay niya lamang ito sa kanyang katawan. Alam mo ba kapatid na hindi lang isang item ang ninakaw niya dito dahil marami din. Ito'y pilit niyang pinagsisiksik sa kanyang bra at panty. Napakahusay talaga. Hindi yan kakapain kung sakaling lalaki ang gwardya. Panoorin natin ang video. So kapatid, nakita mo na ang 10 nakakatawang pangyayaring nakuhanan ng CCTV camera. Nagustuhan mo ba? Pa-like at subscribe naman. So this is Win YT. Maraming maraming salamat. I'm out.